Sakripisyo, alay sa tagumpay. Lahat ng bagay sa mundo, kung meron kang hinahangad at pinagsisikapan, ay kailangan mo talaga ng sakripisyo. Ang sakripisyo ay ang inaalay mo bilang kapalit doon sa bagay na gusto mo ngang mangyari, gusto mong maabot. Ano man yung hinahangad mo na yan, ay nangangailangan talaga ng sakripisyo. Dugo, pawis, luha, panahon, enerhiya, pera at iba-iba pang likas yaman o kayamanan, lahat ng mahahalagang bagay ay kailangan nating ialay para tayo ay makakuha ng kapalit na mas mahalaga pa. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.